Hi guys, nakiisyoso. Meron daw ano, tinapon na bangkay. Diyan. Sa ilalim ng tulay. Mm. May patay na tinapon sa tulay.
Saan? Saan?
Doon daw po.
May nakakita?
May oo, mayroon daw nakakita.
Na may nagtapon?
Mm. Babae daw eh, naagnas na. Dito sa sa ah, Silang pa ganun, tapos dito naman sa Amadeo. Yun. Amadeo dyan, papuntang Amadeo, tapos dito papuntang Silang. Yan po. Ah, may tinapon daw na ano, na babae. Ang baho, nangangamoy na. Mga isang linggo na daw yan. Parang isang linggo na, na daw. Eh, ilog doon, ayan. Oh. Ang daming marites, oh. Ang daming marites. <laughs> Daming marites. <laughs> Nakikimarites din ako. <laughs> Ayan, oh, ang lalim niyan. Ibabaw ng ano, ayan oh, tinitingnan nila, pinipicturan ng mga pulis. Suko. Malalim yan, guys. Malalim yan sobra. Ah, babae daw po. Merong ano, tinapon dyan.
Ah, tinapon, babae?
Tinapon, oo. Aagnas na daw po. Kasi tubig daw po yan eh. Kaya ano, yan guys. Yan, nakakatakot. Mga, ang ano kasi ng Soko, mga one week na. Kasi naaagnas na. Mm-mm. Ayan oh. Ang lalim yan guys. Um, ang lalim yan. Mm, mabaho nga no. Minsan eh mabaho. Kasi walang, madilim kasi ito sa gabi. Mm-mm. Mga puno hindi kita. Pero ano, malalim yan. Ah, tubig daw yan. Marami, may tubig na umaagos.
Ano, bundok yan.
Meron dyan? Tinapon? Ako, magpapakita yan dito.
Talaga?
Naman.
Pag ganyan, no?
Oo.
<coughs> Guys, oh, bundok yan.
Nakita na ba?
Ah, andyan na po. May nagturo kasi, ano, mga bata daw nag, ano, basura.
Oo.
Mabubuti.
Eh, pero andyan na, nakuha na.
Oo, na andyan nung.
Nakita na?
Mm.
Putik.
Doon po banda. Mm, guys, oh.
Siguro pinatay kasi sila.
Grabe guys, oh. Daming marites guys, oh. Daming marites guys. Ayan ang ano. Ang so, ang pulis, Soko. Soko yan, oh. Mm, bun, ano kasi yan, oh. Mm, malalim yan guys. Sobrang lalim. Mm. Mm. Pauwi na kami sa Amadeo. Hindi naman kita yun. Uwi na tayo kasi ano, baka gabihin na.
Gabihin na. Gabi na pati.
Mm.
Banay-banay pala to. Diyan.
Oo. Papuntang Pangil yan eh. Papuntang Pangil yung pag ganun. Uwi na kami guys kasi ano, kapag gabi. Ayan. Kasama ko kapatid ko at saka asawa niya. Bye-bye guys. God bless us all. Pauwi na kami. Galing kami sa Yakal sila. Punta kami sa ano, pinsan. Bye-bye. God bless us.